Matapos makamit ang kamatayan sa krus, pagbulayan natin ang araw ng pamamahinga ni Jesus sa kanyang libingan. Habang siya'y nakahimlay, pinabantayan ng maigi ang libingan ni Jesus sapagkat natatakot silang kunin ng mga disipulo ang katawan niya upang palabasing siya'y muling nabuhay at nagbalik. Sa araw na ito, nagpahinga si Kristo dahil lahat ng kailangan niyang gawin sa krus ay napagtagumpayan niya na. Taliwas sa kanyang kamatayan, siya ay magdadala ng pag-asa at ito rin ang nagpapaalaala sa atin na dala-dala ng kamatayan ni Jesus ang kanyang mga pangako. At wala tayong kailangan gawin upang makamit ang buhay na walang hanggan, kundi ang magtiwala at maniwala sa ginawa ni Jesus para sa atin.